Simula na bukas ng madaling araw ang Simbang Gabi, pero mamayang gabi pa lang may anticipated masses na sa mga simbahan. Bagay na puspusan ng pinaghahandaan ng Quiapo Church. Para po sa detalye, live na magbabalita si Marlene Alcaide. Marlene, kumusta ang sitwasyon ngayon dyan sa Quiapo? Ano yung mga paghahandang ginagawa para nga sa Simbang Gabi?
Nako, syempre sa mga oras na ito, Cheryl, ay tuloy-tuloy pa rin yung misa na iginagawa dahil Biyernes nga ngayon ay inaasahan na marami rin yung mga magsisimba ngayon dito sa Quiapo Church. Actually, nagsimula yung misa, no, kanina pang alas 4 ng madaling araw hanggang alas 12 yan ngayon tanghali. At sisimulan ulit yung misa mamayang alas 3 naman hanggang alas 6 ng gabi. Pero kasi mamaya magkakaroon ng konting difference dahil simbang gabi na nga ay alas 7 at alas 8 ng gabi ay sisimula naman yung anticipated mass para sa simbang gabi. So sa ngayon ay may mga pulis na rin tayo nga nakikita rito na nag-iikot sa paligid ng Quiapo at may higpit na rin yung seguridad dito, Cheryl.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan sa araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan.
Anong oras yung Simbang Gabi masses sa Quiapo Church again?
Araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesukristo.
Okay, ngayong araw ay meron anticipated mass ng alas 7 at alas 8 ng gabi. So ang ginawa ng Quiapo Church, dalawa yan. At bukas naman ng umaga, yung mismo talagang simula ng Misa de Gallo ay meron sila 4 a.m.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo.
ang simula at saka alas 5 ng umaga. So magkasunod daw yan para daw kung maraming pupunta ay marami yung, kumbaga marami, may choices sila or may option sila kung alas 4 o yung alas 5 ng umaga.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Ang explanation ni Father John kanina ay mahalaga yung ma-receive o makinig yung mga pumupunta, no, doon sa misa. So kung gabi man yan o madaling araw kayo pumunta, wala raw kaso yun.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Basta importante ay mapakinggan ninyo yung mensahe at yung salita raw ng Diyos.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Cheryl.
Marlene, mula nung mangyari yung pambobomba sa misa sa isang paaralan sa Marawi, ipinag-utos ng pamahalaan ang paghihigpit nga sa seguridad sa mga simbahan. Kumusta ang seguridad dyan sa Quiapo Church?
Cheryl, tulad ng inaasahan ay magiging mahigpit yung seguridad dito sa paligid ng Quiapo dahil inaasahan nga, no, na marami yung mga pupunta, lalo na hanggang papalapit ang araw ng Pasko. Kaya naman yung MPD ay nakahanda na rin sila at may mga tao rin sila. Yung police visibility ay meron din dito sa Quiapo at hindi lamang dito sa Quiapo kundi sa iba't ibang mga simbahan sa bansa. Lalo't bukas nga ay simula na ng Misa de Gallo. Cheryl.
Marami ring may respiratory illnesses. Meron bang utos kung dapat ba muling magsuot ng face mask ang mga papasok ng simbahan o mag-social distancing ulit?
Kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Ayon sa pamunuan ng Quiapo Church ay simula nung natapos or tinanggal na yung COVID protocols ay nagbalik normal na rin dito sa mga simbahan, particular dito sa Quiapo Church. Ano? Kaya naman na wala raw silang inilabas na utos ano, na talaga mahigpit na kailangan magsuot ng mask. Pero kung yung mga pupunta raw ay mas panatag at mas komportable sila at mas gusto nila magpakasiguro, ay mas mabuti raw na magsuot rin ng mask yung mga pupunta rito, Cheryl.
Maraming salamat, Marlene Alcaide. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.